Ayan, so may katanungan mula sa isang Facebook group. So yung ano niya, yung uh, C C T V niya, ganito daw itsura. Okay? So ano daw ba problema? Una, ang gagawin mo dyan is i-review mo. I-review mo ang C C T V mo, mag magtanong ka doon sa may-ari, doon sa kliyente mo. Anong nangyari? Paano nangyari? Anong, anong status ng panahon nung time na yon? Is it maulan, makidlat, or ano, paano bang nangyari? Okay? So tapos i-review mo yung C C T V nila. So halimbawa, ganyan, eight channel, i-review mo ang bawat channel kung ano yung, ano yung exact time na, na, na namatay yung camera kasi blackout siya lahat eh. So i-review mo anong exact time na namatay ang bawat camera. So halimbawa, sabihin natin eight fifty-five ang namatay lahat sabay-sabay. So ang isang possible na problema dyan is yung power supply. Okay? Hanapin mo yung kanyang power supply. Yung power supply niyan, uh, sabay-sabay silang namatay yung walo, ibig sabihin nakacentralize yung power supply niyan. Kaya nung naman nung, nasi, nung namatay yung power supply, patay din lahat ng camera. So ang gagawin mo, hanapin mo yung power supply, ganito itsura niyan. Okay? Buksan mo. Tapos makikita mo yung mga, may mga L E D yan doon sa likod na umiilaw kulay green. Okay? So doon sa mga kulay green na yan, kung hindi yan umiilaw, yan ang sira. So ang gagawin mo ngayon is i-check mo yung kanyang uh, uh, cord ng kuryente from outlet papunta ng power supply kasi baka natanggal lang. Okay. So kung <clears throat> hindi man yun ang sira, tanggalin mo sa pagkakasaksak, tapos tanggalin mo yung mga fuse ng, ng ano ng uh, power supply kasi bawat bawat fuse niyan isang camera ang dala. So tanggalin mo yung mga fuse, check mo isa-isa. Kung baka naman baka naman putol na yung ano ng fuse, putol na yung filament doon sa loob. Baka yun ang possible na problem kung naka-centralize ang iyong ano, naka-centralize ang iyong uh, power supply. So ang ibang inst- inst- installer naman, ang ginagawa nila, naglalatag sila ng isang isang uh, kuryente, isang mahabang wire mula doon sa source sa may C C T V, andun yung kanyang main plug, tapos dumadaan doon sa mga camera, nilalagyan ng tigi-isang ano, tigi-isang uh, power supply ang bawat camera. Okay? So ayan, basta ang possible na sira lang sa ganitong ano is power supply, lalo na kung sabay-sabay siya nasi, na nasira. Kasi bihira, bihira mangyari na kung uh, naka-individual power supply ka, sabay-sabay siyang masisira. May masisira man isa, dalawa, pero hindi yan mauubos lahat. Pero kung naka, naka-centralized power supply ka, pag nasira ang power supply mo, ubos lahat ng camera mo. Okay? So, ayan, na-, nabasa ko lang kasi yung, yung nabasa ko lang kasi yung post na yan doon sa isang Facebook group. Nagtatanong siya kung ano yung possible na problem. So, sana nabigyan ko na nabigyan ko kayo ng idea or kasagutan doon sa katanungan nyo. Okay? Maaari kayong magtanong. Huwag lang mathematics. Hanggang doon lang. Thank you.